Isang mag-ina naman ang nasawi sa Angeles City, Pampanga dahil sa landslide. Nahirapan ng mga rescuers sa retrieval operation dahil sa malakas na pag-ulan. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Sa ilalim ng gumuhong bahay, iniahon ng mga rescuer ang isang bata. Isinunod nilang natabunan din niyang ina. Pareho silang wala ng buhay ng mahukay. Gumuho ang lupa at mga bato sa likod bahay ng mga biktima sa Barangay Pampang sa Angeles City, Pampanga, kahapon ng madaling araw sa kasagsagan ng malakas na ulan. Natutulog daw ang mag-anak nang mangyari ang landslide. Una nang nasagip ang padre de pamilya. Nahirapan namang hugutin ang ina at anak nilang babae dahil sa mga nakadagang malalaking tipak ng bato.
During the conduct of rescue operation ay nagkaroon tayo ng pag-iingat sa kadahilan ng baka gumuho pa yung nasa ibabaw na lupa at mga bato at lalong magkaroon pa ng mas malaking pro- problema dahil sa isa pa dyan yung walang tigil na pagbuhos ng ulan kaya lumalambot po yung lupa.
Bukod sa bahay ng pamilya, tatlo pang bahay ang apektado ng landslide. Tuluyan namang bumigay at tinangay ng agos ang tulay na kahoy na ito sa Barangay Ablang Sapang sa Moncada, Tarlac. Sa mga Tarampangasinan naman, malalim pa rin ang baha at patuloy na tumataas dahil sa tubig na galing sa Camiling Tarlac at Agno River. Wala pang lumilikas pero karamihan ng mga residente ay nasa second floor na ng kanilang bahay. Sa bayan ng San Nicolas, parehong probinsya, malakas ang hangin kaninang umaga. Umuulan din kaya halos zero visibility ang lugar. Dahil naman sa landslide, sarado ang kalsadang bahagi ng kilometer fifty-seven sa Atok, Benguet. Apektado rin ang supply ng kuryente dahil naman sa natumbang poste. Hindi rin humuhupa ang baha sa Bauang La Union, habang umabot sa highway ang baha sa Hermosa, Bataan. Ang tunnel na ito sa bahagi ng bayan ng Dinalupihan, hindi madaanan ng mga sasakyan dahil sa hanggang hitang baha. Ang isang sanggol isinakay sa bathtub habang lumilikas ang kanyang pamilya. Sa tindi ng baha, isinailalim na sa state of calamity sa buong Bataan simula pa kahapon. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Poblasyon area ito, wala na tayong madaanan.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.